Hello guys! Ipasyal ko lang kayo dito sa Wan Chai. Ang ganda ng mga decorations dito. Tignan nyo. At parang ang sarap maglakad-lakad. Tara!
Oh my God! Wow!
Yung mga decorations nila para mga isda na inaalagaan sa aquarium. O, di ba? Ang ganda. Ang galing ng mga Intsik. Napaka-creative talaga. Ayun oh, yung babae oh, para naglalakad sa buwan. Ini-enjoy ko lang naman ang view. Kayo naman oh. Pero mas maganda pag sa gabi ka pumunta rito kasi may mga ilaw na to lahat. Ang ganda talaga.